Hello guys, good morning. Andito po kami ngayon sa Lisap ng Bongabong sa bagong ginawang resorts. Yan, ganda dito guys. So yan yung malaking bato niyan guys. Yan yung tinatalon-talunan nila, ginagawang pool. Yan, sus, ganda dito guys. Kitang-kita yung bundok guys. Yan. Ang daming tao guys oh. Ah, sa gustong mag ano, maligo, dito na kayo. At masarap at maputi-puti yung tubig. Hmm, kitang-kita yung ilalim guys oh. Hmm. Kitang-kita yung ilalim, kitang-kita yung mga bato guys. Sa mga kubo, mga kubo nga, dami naman tayong kubo. Yan, mga kubo guys. Ah, oh, paganda no. Ganda ng ano, ang ganda ng ilog ng Lisap. Yung ilog ng Lisap guys. Yan, daming ano guys. Ligo. Tapos ito yung tulay guys. Yan, yan yung tulay. Tulay ah. Kahoy. Nilagyan ng ano, ginawang latayan. Oh. Ang ganda magpa-agos-agos dito. Ganda guys. Yan. Yan, tingnan guys. Wow. Yan yung luma. Yan. Oh, nagsitalunan sila guys. Ah, ganda. Yan, sa gusto maligo dito guys. Bali, nagitnaan to guys sa ano guys, sa dalawang bundok. Yan. Yan, doon, mamaya guys, doon tayo guys sa ano, sa malakas na agos doon. Yes. Hmm, yun, yung mga bata guys. Kitang-kita yung bato sa ilalim guys oh. Sa sobrang linaw ng tubig. Hi! Hi! <laughs> Saan yung birthday boy natin ha? Andito yung birthday boy natin guys eh. Yan. Dito yung birthday boy natin oh. Ah, ito yung birthday boy guys oh. Ah, ito yung birthday boy. Hello, Jhandrick. Jhandrick. Doon tayo guys.
Dito tayo, dito tayo. Yan. Ah, dito na tayo guys. At ito yung pinakamalakas agos ng tubig. Ano, kitang-kita yung ano guys, kita-kita yung bato sa ilalim. At mababa lang guys. Mababa lang siya. Maganda sa mga bata, basta, basta wag lang dun sa ano, wala, wag lang sa sa malalim na portion. Dito pwede na ito sa mga bata dito banda. Ah, oh, ayun guys, oh, ganda. Napakalamig. At gusto mo magano dito guys, sa pinaka gitna ng bundok ng Lisap. Dito. Ah. Thank you at dito lang, hanggang dito lang tayo guys. Uh, mamaya mag-live tayo guys. Panoorin nyo sa live natin.
One hour later.
Woo! Yay! So guys, oh, lapad lawak na. Yung lawak guys, oh. Ah. Mapaagos tayo sa tubig. Ah. Agos tayo sa tubig guys. Wow! Wow! Woo! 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 Hala! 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 Woo! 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 Uy! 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 Hala! Ito na guys! Ito na guys! <laughs> Hala! Ah! Ah! Hala! Ah! Hala! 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 Hala!
Di pa nga ako nakagamit ay.